Naman sa ikinasang magkahiwalay na operasyon ng Binangonan Municipal Police Station ang apat na individual matapos makumpiskahan ng mahigit isang daang libong pisong halaga ng marijuana sa Binangonan, Rizal. Nakatutok dyan si Patrolwoman Marivic Bautista.
Nasabat ang nasa isang daan at limampu't anim na libong pisong halaga ng marijuana sa dalawang magkahiwalay na buy-bust operation ng mga operatiba ng Binangonan Municipal Police Station noong ikadalawampu ng Marso taong kasalukuyan. Nasa kote sa tatlong individual ang humigit kumulang one thousand twenty-three point eight na gramo ng marijuana na may standard drug price na one hundred twenty-two thousand eight hundred sixty-eight pesos mula kay alias Bombay, dalawampu't walong taong gulang, isang seaman, Kido, labing siyam na taong gulang at alias Per, dalawampung taong gulang, na kapwa estudyante at residente ng Barangay Libis. Samantala, two hundred seventy-six point six gramo ng marijuana at may tinatayang standard drug price na thirty-three thousand one hundred ninety-two pesos ang nakuha kay alias Harry, dalawampu't anim na taong gulang na residente ng Barangay Kalumpang, Binangonan, Rizal. Ang mga sospek ay nahaharap sa kasong paglabag sa R A nine one six five o Comprehensive Dangerous Drugs Act of two thousand two at kasalukuyang nakapiit sa Binangonan Custodial Facility habang inaayos ang mga dokumentong kinakailangan para sa kasong isasampa. Ang operasyon ay naaayon sa pangunahing prioridad ni Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Junior na tutukan ang pagtugon sa problema laban sa iligal na droga para sa isang mapayapa at ligtas na bansa patungo sa bagong Pilipinas.
Mula dito sa Calabarzon, ako po ang inyong Police News Network Correspondent, Patrolwoman Marivic G. Bautista, alagad ng batas, tagataguyod ng Balitang Pulis.
Maraming salamat, Patrolwoman Bautista. Nag